Ay, ewan. Napakala na. Wala na. Wala. Nakagawa na yun. Sa akin yun.
Sino nagbigay?
Yung mga si ano, nakasakay ta.
Sino? Sino?
Ano, babae.
Sino nga?
Ay, ewan ko yun.
Ano? Magkano? Huwag mo para sa bunot.
Isang libo.
O ayun na, na, na.
Huwag mo kasi.
Ah.
Huwag mo nga
Oh.
Ba't ibibigay ko sa kanya?
buhok.
Bakit hinihingi?
Ah.
Hinihingi?
Hinihingi nga.
Sino ba gayan?
Ah.
Sino ba gayan?
Ayun ako mo.
Kaninong anak?
Ay, tingnan eh.
O kay Tina ni. O bakit gusto mong hingi naman?
Huwag mo
Ha?
kasi.
Biro mo isang libo ibibigay ko sa kanya.
O.
Yun ay yung gagastos.
Tulong mo na lang daw at apo mo naman. Apo mo rin naman yun.
Ha?
Apo mo rin baga yun. Apo mo baga si Tina ni.
Ay ibibigay ko na doon ang isang libo?
Pandagdag na nila ng ano, pambili ng pagkain.
Hindi, wala na ako pera.
Aanin mo ang pera.
Eh, binigay naman sa akin yun.
Nino?
Kasi ako.
Ni tina ni, yun ni ano, sino yun na nag-alis?
Nino? Sino ang nag-alis?
Ganito.
Nalimot ang isang pangalan nun.
Oo. Oh, ganito kasi ay. Ay.
Hmm. Ang dami rin pera ni Pulgosa.
Ibibigay ko yung isang libo, di wala na ako pera.
Ah, mag-aanhin mo ang pera.
Ay, siyempre, kailangan ko rin.
Aanuhin mo, kailangan mo saan?
Hmm.
Ha?
Dali na na.
Aanin mo man.
Bibigay ko na Tinani.
Biro mo isang libo yun, sa kanya lang.
Bibigay ko na Tinani.
<clears throat>
Ano?
Ayaw mo. Bibigay ko nga na Tinani.
Sa kanya na pa lang yun.
Pakinggan mo, may sinasabi yung apo mo.
Si
Ha?
Anong gagawin ka mo sa pera? Tanungin mo siya. Anong gagawin mo sa pera?
si Tina.
Anong gagawin mo sa pera?
Bibigay ko na nga si Tinani. Wala nga ang pera.
Ano?
Wala siya si Mama. Si Tinani pera.
Ibibigay kay mama niya.
Kay Tina ni daw.
Hmm.
Tina ni ang tawag niyan kan mama niya, Tina ni. Oh, sino ba ito, Pulgosa?
Si Lola.
Ay, na, na problema na. Ang buhok.
Wala naman ang bag mo. Wala yung si Mama pera. Ito na ang baon ko.
Ibibigay ko yung isang libo sa kanya. Di wala na ako.
Bibigyan kaya ni Mama Jing.
Sa akin naman yung binigay, kukunin mo.
Hawa mo na lang Lola. Bibigay ko nga ni Tinani. Hindi mo na bibigay.
Sa akin binigay, sa akin sa iyo ibibigay.
Bibigay ko nga Tinani.
Ano na lang sa akin. Dito lang ang bangin ko.
Isang libo yun.
Ay, lolo.
Nasaan na magaging?
Ito sa akin na lang yun si Mama.
Oh, wala na. Nasaan na?
Tanong mo sila doon.
Wala na. Wala. Wala na.
Sino ba ang nag-abot sa imo?
Ah.
Sino ang naghatag sa imo?
Hindi, wala ko ng pera.
Ito mo kasi ano?
Alin?
Oo.
Nahulog.
Paano hinihingi nito? <laughs> Yung isang libo.
Ayan, ma.
Wala na. Kung paano kayo nawala yun?
Hindi na ito makakatulog.
Isang libo.
Saan ba na nilagay?
Kung napakarin yun.
Hindi ko alam. Hindi ko naman nakita.
Karin.
Pahanap mo sa kanya.
Wala man doon.
Itinago nga daw niya sa bulsa
Sa bulsa lang. Tapos hahanapin namin ang nagdudurog sa payaan.
ng damit niya.
Doon lang yun sa bulsa na kay nawara. Hanapin mo nga. Ha?
Ano na?
Wala man oh. Tapos ano yun? Oh, wala naman na dili.
Ano ka ba kaya?
Wala.
Hindi ko.
Ah, kayo wala na dili. Ang isang libo.
Kuya.
Wala na din oh.
Diin mo binutan. Saan mo nilagay?
Dili ko ya ito binutang. Ay, naku, baka nahulog. Wala na oh. Oh. Wala na. Nahulog siguro.
Diyan o, sa bulsa nito. Sa bulsa niyan.
Wala man yung bulsa. Bakit wala naman dili. Nano ang pangyari kay nawara?
Ayan.
Wala man ini bulsa oh. Nakay nawara ang isang libo.
Ano?
O, di ko alam. Ikaw ang inabutan.
Wala na.
Tingnan mo sa bag mo. Baka napalagay ka saan.
Pakarin yun.
Tingnan mo sa bag niya.
Wala na.
Hindi ako naman.
Wala doon.
Wala na wala.
Saan yung nilagay?
Ano ba yun? Kaya kaya ko tayo mama.
Yung lang yung nakalagay.
Bakit wala?
Nakay nawara. Ang isang libo.
Di, ano ba ito mo?
Ay, ikaw sa isang libo yun. Nakay nawara. Wala na dili. Na ano na nangyari kay nawara?
Bibigyan ko na lang si mama kaya.
Ay, awan. Napakari na. Wala na. Kunawa. Nakay nawara yun.
Saan mo sinaray?
Ay, dito ko linagay yun. Nakay wala na.
Dito ko bibigyan ko na lang si mama.
Oh. Ay, wala na. Ambot ko, napakari na.
Kaya ko na.
Kung nakasaan na.
Bibigyan ko na. Bibigyan.
Nahulog siguro.
Saan nahulog, mama?
Ah.
Saan nahulog?
Baka nahulog, dili ko na aram.
Uh, di ba na?
Wala na.
Paano yun?
Bibigyan ko na lang ng ano twenty.
Isang libo yun.
Uy, bigyan mo na ng pera. Nawawala yung pera niya.
Wala na.
Bigyan mo. Pulgosa.
Ha?
Bigyan mo si Lola ng pera at nawawala raw yung pera niya.
Huwag nang hanapin at wala na.
Oh, paano yung Pulgosa?
Bigyan mo na lang kayo.
Uy, ikaw ang magbigay. Ikaw may pera.
Wala alam kung saan na.
Bibigyan ko lang si Mama. Wala na si patay.
Nakainawara.
Hindi ko alam. Hindi ko man nakita.
Ha?
Hindi ko nakita yun.
Nakainawara ngayon yung isang libo. Wala na doon sa bulsa.
Meron yung tira.
Wala na kaya nahulog yata yun ano.
May hala, nahulog.
Sa bulsa ko.
Di wala kang kwarta ngayon.
Wala na.
Paano na yun?